Sagutin lang natin ito, mga Lods, no? Kasi nakikita ko pa rin itong mga comment na ito na napaka-sarcastic. Naewan ko ba, actually, mga comment ito ng mga bobo. <laughs> Sabi niya, 125 million limas ng 11 days. Limas. What do you mean limas? Kung talagang ang hanap nyo ay transparency, 'di ba? At kung gusto niyo talagang malaman saan nagamit ang 125 million na confidential funds ni VP Inday Sara, huwag kayo puro comment, no? Palagi, kumbaga ginagawa nyo lang yung panira eh. 'Di ba? Na wala naman kayong napatunayan or hindi nyo naman mapatunayan yung mga binibintang nyo. 'Di ba? 'Di ba na sinasabi nyo nilimas, 'di ba? Binulsa, winaldas sa mga walang kwentang bagay. Kasi sa totoo lang, pumunta ka ng website. Ito ha, punta ka sa OVP website at saka sa COA. My God, andun lahat. Detalyado. Ang amount, saan ginamit, anong kumpanya, magkano. Pwera na lang kung wala kang pang wifi. <laughs> Pwera na lang kung wala kang pang data. Diba? Hindi na uso yan. Palagi kayong, wala, kumbaga 11 days lang, wala, ilang days pala. Diba? Ilang days pala para magastos yan. May dapat bang ilang araw na kailangan dapat yan ha? Dapat 100 days yang dapat magastos? Kasi alam nyo, nagmumukha talaga kayong tanga. Diba? Eh, obvious na obvious naman, pagtungtong pa lang ni VP Inday Sara, diba, sa Office of the Vice President, nagpatayo agad siya ng mga satellite offices all over the Philippines. So anong gusto mo? Saan niya kukunin ang pondo? Diba? Bubo. <laughs> Bubo talaga kayo. Of course, kailangan niya ng pera para mapatayo niya yung mga satellite offices. Diba? Logic lang yan eh. Kung yun na yung plano niya, di ba, mag-create ng satellite offices, abay, ura-urada. Di ba, action agad. Mas maganda nga yun eh. Di ba, mas maganda nga yun, action agad si VP Inday Sara. Malay mo ba, baka bumili agad ng mga materyales, nag-scouting agad kung saang mga places. Di ba? Hindi yung puro kayo batikos, batikos ng batikos. Di ba, halatang nililinlang nyo ang mga tao eh. Di ba, halatang wala talaga kayong alam. Pero kami na sumusuporta kay VP Inday Sara, alam namin. Di ba? Alam namin na nasa Mabuting mga kamay ang mga pondo pag si VP Inday Sara ang gumamit niyan. Sigurado ako. Ang makikinabang niyan sambayanang Pilipino. Ginagaya nyo kasi kami sa inyong... <laughs> Ginagaya nyo... Sa bagay, nasanay kasi kayo sa dilawan style eh. Di ba nasanay kasi kayo dun sa... Imagine mo like dun sa Yolanda. Billion-billion ang budget. Pero namatay na lang sa gutom yung mga kababayan natin dun. Sanay kasi kayo dun eh. Di ba? Sanay kayo dun na inabutan na lang ng siyam-siyam ang mga kababayan natin dun, tsaka pa nagbigay ng tulong. Di ba? Napanis na lang, no? Napanis na lang ang mga dinonate ng iba't ibang bansa para sana sa mga kababayan nating nasalanta ng Yolanda. Napanis na lang! Hindi na pakinabangan. Yan yung gusto nyo, di ba? Yung serbisyong aabutin ka ng kamatayan. <laughs> Di ba? Yung serbisyong, di ba? Abutin ka ng siyam-siyam, tsaka mo pa maranasan.